Yun ang ano, mga kagala. So bumili ako ng chai. Ayan. So kasama ko ang aking scooter. Ayan. Chai muna ako bago ako gumala. Ayan o, chai. Diyan ako bumibili ng chai. Dito lang sa kanto. Tamang chai lang kasama ang scooter. Ayan. So maganda na panahon ngayon. Ang oras ngayon ay 11:08 ng gabi. Ayan. So, nandito ako sa kanto. May ginagawa pang building. Dito ako sa Almutina. Ayan. So, nag-iikot ako ngayon. Ayan, chai muna, tamang chai. 1 dirham lang ang chai dito, 1 dirham. Dito ako bibili sa may kanto lang. Malapit lang sa amin to. So, mag-iikot-ikot na ako ngayon. So, ayun lang mga kagala. Yun na nga ano, mga kagala. So, nandito na naman tayo sa Maktoum Bridge. Ayan. So, ang daming namimingwit ngayon. So, ang oras ay 12:21 na ng 12:21 na ng ating gabi. So, ayan. Sarap ng hangin dito talaga. Presko. So, kasama ko na naman ang aking bike. So, ang ganda ng paligid, mga kagala. Oh, sarap ng hangin dito talaga. Ang dami nila ngayon, oh. Ang dami namimingwit ito. Mga naka-scooter din sila. May mga babae, may mga lalaki, pero karamihan lalaki. So dala ko yung flashlight. Ah, hindi na. Ayan. Hindi naman pala malakas to yan. Isuma natin. Ayan o. Ayan, binili kong flashlight. Pang crab to eh. Pwede na rin. Kaso mas malakas yung dati kong flashlight. Gumuguhit pa, eh, gumuguhit naman. Ay, nalulong. Ay, napaka-relax. Ang dami na namimingwit. Ay, dyan ako ngayon, oh. Yan ang daan, ayan daan pababa, ayan ang Maktoum Bridge.
Sarap ng hangin dito. So, upo tayo dito, mga kagala. So, i-alarm muna natin yung kan. Alarm muna natin yung naka-alarm naman yun. Alarm muna natin. Ay, takpan na lang. Takpan natin. Lagyan natin ng alarm. Di remote naman alarm. Yung putak na. Bumagsak pa. Bumagsak pa yung flashlight ko. Sabi na, babagsak eh. Ba't hindi nabasag? Hindi ko natin alarm. Ayan, naka-alarm siya. Tara dito mo po. Umupo tayo dito sa gilid. Yan. Upo lang tayo dito. Ayan, nakaupo ako dito. Ayun yung mga mapuno eh, oh. Kami magshota pa ron. Nabagsak pa yung flashlight ko. Hanap na. Buti hindi nabasag. Matibay. So baka naman. Kaya bibili ko lang BL Taba ang brand. Pero mas malakas yung binili kong flashlight na nasa Pilipinas. Yung una-una kong binili, napakalakas. Anong tawag dito? Yun, 130 ko, 130 dirham kong binili yun eh. Malakas. Ang sarap magpahinga dito. Parang walang hangin dito doon. May hangin sa gawi doon. Ay. Sarap, sarap ng ganito, mga kagala. Yung tipong nagkapahinga ka lang. Tamang relax lang. Kung malaki nga si Aser, isasama ko eh. At kung nandito nga na anak kong si Harvey eh. Yung anak ko malaki na rin eh. Si Harvey. Ay, ayun na, masarap ng hangin. Ang dami namimilit oh. Sarap talaga pagka may tubig oh. Alam mo yung nakaka-relax. Nakaupo ko lang. So, ayan na. Ilaw tayo ng kwan.
Yan yung flashlight ko. Sarap mag-crabbing sana oh. Oh. Humina na yata yung flashlight ko ah. Ayan. Magagamit ko ito pag nasa Dingalan na. Ayan. Sarap ng hangin. Napakasarap ng mga hangin, mga kagala. Sarap magmuni-muni dito eh. Nakakarelax. <laughs> Ang dami namimingwit oh. Tingnan nyo, mga kagala. Ayan oh. Ay, sarap magpahinga dito. Sige mga kagala, ako'y magpapahinga muna. Tamang pahangin lang. So mag-ingat kayo palagi at maging positibo sa araw-araw. Paalam!